Ang mga alien ay nagpakita at nagbigay ng isang makapangyarihang mensahe sa sangkatauhan na sila ay narito upang wakasan ang paghihirap at sakit. Sinasabi nilang hindi sila mga mananakop kundi mga tagapagligtas na may layuning ituwid ang mga pagkakamali ng tao. Dahil sa pagdating ng mga alien, ang mga matagal ng hidwaan sa mundo, partikular sa mga bansa tulad ng Congo at Sudan ay nagwakas. Sa pag-imbulob ng mga estranghero mula sa ibang mundo, ang mga tao mula sa iba't ibang lahi at pananampalataya ay nagkaisa at nagtagumpay sa pagtutulungan para sa kapayapaan. Nang si Ricky ay inabduct ng mga alien, siya ay pinili bilang tagapamagitan sa pagitan ng mga overlord at ng sangkatauhan. Ang kanyang katapatan at tiwala sa kanilang layunin ang naging susi sa kanyang pagpili na nagbigay ng bagong pag-asa sa kanyang puso sa kabila ng mga takot. Sa mga kolehiyo, ang mga estudyante ay nakakaranas ng mga hindi inaasahang paggaling mula sa mga sakit kabilang ang chlamydia matapos ang kanilang pagpupulong sa mga alien. Ang mga pangyayaring ito ay nagdudulot ng halo-halong damdamin sa lipunan, ang pag-asa para sa mas magandang kalusugan, subalit kasabay din ng pagdududa sa tunay na intensyon ng mga alien. Ang mga alien ay nagtataguyod ng mga ambisyosong layunin kabilang ang pag-aalis ng kahirapan at pagbibigay diin sa pandaigdigang kapayapaan. Ngunit sa kabila ng kanilang magandang mensahe, may mga tao pa ring nagdududa sa kanilang mga intensyon na nagiging sanhi ng mga hindi pagkakaintindihan sa lipunan. Isang kilalang pondo, ang Freedom League, ay matinding lumalaban sa pagtanggap ng mga alien sa lipunan. Ang kanilang mga aksyon ay nagdudulot ng malawakang protesta at pag-aalinlangan na nagpapakita ng takot ng ilan sa mga tao sa mga hindi kilalang motibo ng mga alien na nagpasiklab ng tensyon sa lipunan. Nagsimula ang alitan ng imungkahi ni Hugo na wasakin ang mga positibong pagbabago na naidulot ng mga overlords sa sangkatauhan. Sa kanyang pananalita, nagbigay diin siya sa nakaka-trigger na tensyon sa pagitan ng mga karakter na naglalantad ng kanilang mga pananaw hinggil sa mga alien. Matapos ang kaguluhan, bumalik si Ricky sa kanyang tahanan at nagdesisyon na simulan ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Sa harap ng mga pagbabagong iyon, ipinakita niya ang kanyang intensyon na makipag-ugnayan kay Ellie, nagdadala ng pag-asa sa kanilang relasyon. Ang kwento ay umusad sa paglipas ng 15 taon kung saan si Milo ay naging isang astrophysicist at nagtrabaho sa bagong pamahalaan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang sumasalamin sa pag-unlad ng kanyang karera, kundi pati na rin sa mas malawak na pag-unlad ng lipunan matapos ang makabuluhang pakikialam ng mga alien. Ipinakita ni A. Boyce ang kanyang koneksyon sa mga overlords sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga eksperimento na kinasasangkutan ang mga hayop. Ang kanyang pag-asa na makasama ang mga alien ay nagdudulot ng pangamba kay Milo na nag-aalala sa mga posibleng epekto nito sa sangkatauhan. Ang mga kakaibang kilos ni Tommy ay nagiging dahilan ng pag-aalala sa kanyang mga magulang. Ang kanyang mga pangitain na konektado sa mga overlords ay nagbibigay ng mga palatandaan ng masamang impluensya na nag-udyok sa mga magulang na suriin ang kanilang kapaligiran.
Nakatanggap si Pareta ng babala mula sa isang pastor na nagsasabing ang mga overlords ay maaaring katulad ng mga demonyo. Ang kanyang pakikipag-ugnayan sa simbahan ay isang simbolo ng pag-asa sa kabila ng mga panganib, nagbigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya sa panahon ng krisis. Ang pagbisita ni Pareta ay nagbibigay diin sa kanyang pangako na protektahan ang kanyang pamilya mula sa mga panganib ng mga alien overlords. Ang kanyang pagdarasal sa kanilang tahanan ay nagiging isang mahalagang elemento ng kanilang laban para sa kaligtasan. Sa kabila ng mga palatandaan ng panganib, tumanggi ang pamilya Gregson na paniwalaan ang babala ni Pareta. Ang kanilang kawalang pagkilala sa sitwasyon ay nagbibigay ng mas malalim na antas ng tensyon at pag-aalinlangan sa kwento. Nalaman ni Pareta ang tungkol sa sakit ni Ricky sa balita na nag-udyok sa kanya na bisitahin ang kanyang farmhouse. Ang kanyang desisyon ay nagpapakita ng tunay na malasakit at pagkakaibigan na patuloy na umaabot sa kabila ng mga pagsubok. Ang pagpatay ni Pareta kay Corelin ay nagdala ng pakiramdam ng kalayaan, ngunit kasabay nito ay nagdulot din ng matinding pagkakasala sa kanya. Ang kanyang desisyon ay nagpalutang ng masalimuot na emosyon, nagdadala sa kwento ng higit pang lalim at drama. Ang pagbabalik ni Karelin mula sa kamatayan ay nagpapakita ng tema ng pananampalataya at pag-asa sa kabila ng trahedya. Ang kanyang mensahe kay Pareta ay nagsisilbing babala, nag-udyok ng pangunawa sa darating na panganib. Ang pag-usbong ng mga kakayahang telekinetic at psychic ng mga bata ay nagpapakita ng pagbabago sa susunod na henerasyon. Ipinapakita nito na ang mga bagong henerasyon ay may kakayahang lumampas sa mga limitasyon ng kanilang mga magulang at lumaban sa mga hamon ng mundo. Ang alok ni Caroline na balikan ang nakaraan ay nagbigay kay Ricky ng pag-asa, ngunit nagdudulot din ito ng pagdududa sa kanyang isipan. Nais niyang malaman kung ano talaga ang tunay na realidad sa likod ng mga pangyayari. Habang si Ricky ay nagpapahayag ng kanyang pag-ibig kay Ellie, napagtanto niya ang halaga ng kasalukuyan na higit na mahalaga kaysa sa mga nawawalang alaala. Ang kanilang pag-uusap ay nagbigay liwanag at pag-asa sa kanyang damdamin na matagal nang nawalay. Sa kabila ng kanyang desisyon, ang pagbagsak ng kanyang kalusugan ay nagdulot ng matinding emosyon sa mga tao sa kanyang paligid. Ang pag-alis ng mga bata mula sa Earth ay nagbigay diin sa tema ng pagkawala na nagbukas ng mga sugat ng nakaraan. Nang dumating si Milo sa Earth, siya ay nakaupo sa isang sirang lungsod, nagdodokumento ng lahat at ipinapadala ang impormasyon sa mga overlords. Ang kanyang mga obserbasyon ay nagiging mahalaga para sa hinaharap ng sangkatauhan, isang pagkakataon upang matuto mula sa nakaraan. Sa kanyang mga huling sandali, si Milo ay humiling sa mga overlords na itago ang isang memento mula sa Earth, isang simbolo upang mapanatili ang alaala ng sangkatauhan. Ang kanyang pagninilay-nilay ay nagbigay diin sa kahalagahan ng mga alaala sa ating pagkatao. Sa kabila ng takot at pagkasira, ang mga overlords ay nagbigay kay Milo ng pagkakataon na balikan ang kanyang mga alaala. Ito ay nagbigay sa kanya ng kaunting kapanatagan at katahimikan bago ang huling pagsabog ng planeta, isang huling pagtatapos sa kanyang kwento.
Sa kabila ng takot at pagkasira, ang mga overlords ay nagbigay kay Milo ng pagkakataon na balikan ang kanyang mga alaala. Ito ay nagbigay sa kanya ng kaunting kapanatagan at katahimikan bago ang huling pagsabog ng planeta, isang huling pagtatapos sa kanyang kwento.